Ayan, nandini ho ako ngayon sa Kafénaman. At syempre, bago bumaba, ayan. Nautal na ako, eh. Diyos ko po, ulit nga. Bago bumaba, ay kailangan magpapabango muna.
Nga, malakas magsara ng mga pinto. Oo.
Galit ata ho.
Sisirain na eh.
Ang gamit ko nga ho pala ngayon ay itong J Fragrance na Adore Scent. Ayan, kailangan mag-spray muna tayo. Kailangan tayo ay mabango. Wala na kayong ganito.
Ulit.
Dapat kayo na-order na uli.
Sabi nga, konti, ako yung magpapabango.
Naku po, tinan ninyo.
Saka lang naman nakakapagpasirit pagka yung
Okay.
Pagka daw ikaw ay nagpapabango laang.
pagka nagpapabango ah.
Pasirit din ako.
Oh, yan. Tinan ninyo at mga hindi pa pala kayo mga nakakapagpabango kung hindi pa ako magdadala ng J Fragrance na Adore ay kainaman na. Naku, biga kayo gayaan. Balukag na balukag ang inyong buhok. Tawari.
Di mo pinagugupitan.
Naku, kaganda-gandang babae eh naman.
3, 1, 2, 3.
Thank you. Thank you sa inyo. Ano kayong Adore?
Panis mo na yung stanting niya.
Ayan, tinan nyo, wala na ngang stock din eh ng Adore. Oh, meron pa pala, meron pang isa. Oh, iisa na lang ang stock ng Adore din eh. Pero yung Glamour, wala na talaga, tester na laang. Yun na lang natitira. Ay, doon na lang pinakamarami. Bye! Ingat kayo! Hi! Did you miss me?
Yes.
Oh, you miss me. Wala. Yan, namimiss mo lang ako pag may pasalubong. Ano pong order nila?
Ano, pinakamasarap na inumin ng Kafénaman.
Ano ho? Ano hong ay, bakit nagtataray? Bakit nag-iirap-irap?
Dahil di ako iniintindi ng naka-kainaman shirt.
Ah, nako, hindi nyo pala iniintindi.
Ay, sino ba?
Ano, ako ang iintindi sa inyo.
Kainaman shirt daw. Ah, sige, bigyan mo ako ng masarap na inumin.
Ano gahong gusto ninyo? Oh, mamili ho kay Dayan. Oh, ano gahong gusto ninyo, Dayan? Meron ho Dayang, ano?
Yung ano bang tawag? Smoothies.
Smoothies. Ay, ano hong klaseng smoothies ho? Peach. Kayo ho?
Ang akin ay ice salted caramel.
Iced caramel.
May alam na siya ngayon.
Ay, oo nga.
Ano ba yun?
Akala ko'y anong iyo ah.
Hindi ko na alam.
Kape latte.
Hindi ko na alam ngayon yung... Ay, pinalitan ko na.
Ice caramel na.
Gusto ko lahat natin tikman.
Ice caramel and peach.
Madaling magbago. At daling magpalit.
Oo nga.
Ay, hindi. Mas magaling
Ay, wala po kaming buko juice dito. Wala po kaming buko juice dito.
yung lahat din natin tikman.
Ano po inyo, sir? Ayan ho ang menu din sa Kafénaman. Meron ho ditong mga pasta, appetizers, rice toppings. May salad. Pero ganito, hindi pa naibababa ang bangin, nag-order na agad kayo.
What's your order? Peach.
Ibaba mo bag mo doon, hindi yan gayaan.
Ay, naku po. Eh, inay, aray may naka-video. Dapat kayo hindi nagtataray ng ganyan. Naku po.
Ay, kaya nga binababa yan dapat ganun.
Ay, dapat kayo ay nakikiano. Pag kayo ang customer, hindi po pwede ganyan.
Hindi rin naaari sa akin magkagaya ng ano, kukuha ng order.
Oh, drinks, drinks, drinks. Ang inyo ay peach.
Peach. Yung may bigay mong order ko.
Peach. Ay, di kita nakalagay din ni iced peach. Oh, tapos, ang kay Mama Nona ay... Ano kay Mama Nona? Iced caramel. Macchiato.
Hindi yata yun na sinabi daw.
Ay, ano?
Latte. Si ano na yun?
Iced caramel? Nasaan yung ate?
Oh, ang akin ay
Ay, caramel macchiato na pala. Mas matamis yun kumpara sa ice caramel.
Alin yun? Ito. Uy, wala din yung ate. Ito, iced caramel. Ito nga, iced caramel macchiato. Ano po ang inyo, sir?
ice matcha.
Iced matcha.
Budol ka.
Ayan. Very good, very good. Very good kayo. O, mag-order kayo ngayon lahat din yan. Oh, how about you?
Pwede mo na.
Ayan, bubudulin ko kayo lahat ngayon pagka hindi nagsi-order din yan at dito.
Andiyan na yan, oh, hot chocolate.
Hot choco? Sabi na nga ba, favorite mo talagang hot choco.
22 ounce.
Oh. Yan. Mm.
Wala pagkain.
Naka-duty ako ngayon, naka-duty.
Wala pagkain.
Ay, wala pa eh. Ewan ko lang, may tatanong uli natin ang ating customer. Ay, bawal ho ang utang dito. Bawal. Saan ha? Abay, sa akin. Abay, sa akin. Ala, hindi po pwede yan. Dapat ko, magiging ambonado pa ako. Ayan, ako rin na naglalagay din sa baso. Tapos, sa ice matcha ay
Pero IMT ang nilalagay.
IMT. Caramel. Ice
Dinayet mo ngayon, pinagkaya
caramel.
10 hektar.
C CMO? CMO. Ayan, garnihong baso din sa Kafénaman. Tapos meron nakalagay na kapiling mo araw-araw. Sana all. Gigigil ako sa'yo. Ay, maraming maraming salamat naman ho sa inyong
Taga saan kayo?
San Diego,
pagnood.
Ayan.
California.
Wow!
Alam niya ang panghihiram mo na hindi ka nagsasauli.
Ngayon ay nagbago na ho ako.
Uli.
Abot na sa San
Bago na.
Oho, nagbago na ho ako, inay.
Diego, Diyos ko. Hindi pa alam.
Ano?
Yeah. Very nice choice.
Thank you.
Thank you so much po! Thank you po! Ano sabi ninyo? Ay, nako, inay, ano gayon? Kita niyo ang kanyang itsura? Nagkakagayo. Sabi na nga ba, eh, wag gaanohan na nose line eh. Napasobra na nose line. Eh, paano ga naman? Masyado malaki yung ilong ko. Kailangan natin ng nose line.